Yan mga pards, nakarating na rin sa tayo sa pupuntahan natin. Dito tayo magdi-deliver mga pards. Yan, Robinson Easymart. Ayos lang natin ang parking mga pards. Yan mga pards. Tapos na po tayo magkarga ng i-deliver natin. Biyahe na naman po tayo. Sama naman po kayo sa biyahe ko mga pards para makita na naman po ninyo kung saan ako nagpupunta, nang pupunta ng mga mall na pinupuntahan ko. Kaya panoodin nyo lang po yung mga video ko mga pards para naman makita po nyo yung mga mall sa buong Metro Manila, mga probinsya. Pinupuntahan po lahat yan ni Pardz Biyahero. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel mga pards, paki-subscribe na lang po at pakipindot na rin po notification bell para lagi po kayo updated sa mga susunod kong biyahe. Salamat mga pards, at biyahe na naman tayo. Yung E D S A Shrine mga pards yan. Yan si Mama Mary. Nadaan natin sa ating biyahe mga pards. Ayan. Tapos yung likod dyan mga pards, Robinson Galleria Mall. Yung sikat na Robinson dito sa Ortigas mga pards. Ayan. Papunta tayo mga pards ng Culiat, Quezon City. Doon yung biyahe natin mga pards. Kaya sama naman kayo sa aking biyahe mga pards. Dito na tayo mga pards sa Camp Crame, ano, nadaan natin sa ating biyahe, ano, yan yung rebulto dyan mga pards. Ayan.
<clears throat>
Nandoon yun, oh.
Dito tayo sa kahabaan ng EDSA mga pards, binabaybay natin. Tapos kakanan tayo dito sa may Cubao mga pards. Ang labas natin dito na sa may Circle Quezon City. Papunta tayo ng Culiat Quezon City mga pards. Kaya sama lang kayo sa biyahe ko mga pards para makita nyo kung saan tayo dumadaan, saan tayo pumupunta.
Yan ah, A F P, ah, dong, ah, General Headquarters. A F P.
Dito na tayo sa may Santolan EDSA mga pards. Ayan, istasyon ng train yan mga pards. Pag gusto mo mag-train, diyan ka sasakay sa ano, akit ka sa taas mga pards. <coughs> Excuse po. Matching lang. Ayan mga pards, papasok na tayo ng Cubao. Kakanan tayo dito mga pards. Para shortcut na ang daan natin mga pards. Ayan po mga pards ang S M Mall Cubao. Nadaanan po natin sa ating biyahe din. Tapos yan naman po mga pards, sa una natin yung Ali Mall. Ali Mall po ang pangalan ng mall na yan mga pards. Ang pagkakaalam ko mga pards, si, nagpunta raw daw po si Muhammad Ali dito sa Pilipinas. Dito raw po ginanap yung malaking boxing sa Pilipinas. Dito raw po ginanap sa Araneta Center. Kaya nanalo daw po siya mga pards. Kaya ang pinangalan daw po yun sa mall na yan, Ali Mall. Yun lang po ang pagkakaalam ko mga pards. Pagpasensya na niyo na po mga pards kung may mali, mali po akong sinabi.
Tapos tawid po tayo dito mga pards sa Aurora Boulevard.
Dito, sa'yo na yan dong eh. Parang ano yan eh, parang wallet.
Dito na po tayo mga pards sa Kalayaan Avenue, Quezon City. Ang labas po natin dito, circle lang mga pards. Yan. Tapos papunta na po tayo ng Commonwealth. Para ano, makarating po tayo sa pupunta natin. Ayan mga pards, palabas na po tayo ng circle. Ito po yung circle mga pards. Circle Quezon City. Tapos kanan po tayo dito papunta Commonwealth. Mga fifteen minutes na lang mga pards, nandun na tayo sa pupunta natin. Kaya sama lang kayo sa biyahe ko mga pards. Ayan mga pards, dito na po tayo sa kahabaan ng Commonwealth. Dahan-dahan lang po ang takbo natin mga pards. Kasi sixty lang po ang speed limit ng sakyan dito. May nanguhuli po dito mga pards, kaya ingat-ingat po tayo mga pards. Mahirap po magka-violation tayo. Imbis na sa pamilya natin ipakain, pupunta pa po sa violation natin.
Berkeley yan, Berkeley. Berkeley.
Yan mga pards, kaliwa tayo dito. U-turn tayo dito mga pards. Sarado po kasi doon sa U-turn sa may Iglesia ni Cristo eh. May Tandang Sora mga pards. Dito na po yung U-turn niya malapit mga pards, malapit din sa Southwest Commonwealth. Napakalayo po. Kasi ginagawa po dun mga pards yung L R T. Kaya pabalik tayo mga pards. Nag-U-turn lang tayo.
Yan ba nga doon niya, Faustina? Ay, sorry.
Yan mga pards. Nakarating na rin sa tayo sa pupuntahan natin. Dito tayo magdi-deliver mga pards. Yan. Robinson Easymart. Ayos lang natin ang parking mga pards. Bako lang yung deliver ko mga pards. Ayan mga pards, nababa ko na yung deliver ko. Kung nagustuhan nyo po mga pards yung video ko, pakisubscribe na lang. At pakipindot na rin po mga pards ng notification bell para lagi po kayo updated sa mga susunod kong biyahe. Salamat mga pards at hanggang dito na lang.